Ayan o, palusong kami. Punta kami ng ilog.
Lord, Lord, patawad. <laughs>
Palusong.
Palusong-song. Manguha kami talbos kay baga tayo, dadoy, dadoy. Ayaw. <laughs> Adi na. Uy, makwari kami.
<laughs>
Hi guys. Hi guys, makwari kami. Ay, adi na kami.
Dito na lang oh. Huwag mo nang dalhin doon sa baba.
Masarap kita dapat may pangki kita nandoy. Mamamangki kita di.
<laughs> Tama na.
Oops. Ay, mabunot kita marisdis palaw. Kaya na hindi ko nakanti. Sige, sige pa. Ano na ko na ya. Oh. Taas, taas.
Ayan, kasi kasama-sama ka.
Ay, man ang bukid ah.
<laughs>
Ay, man ang riprap.
Ayan. Gusto niya kasi pumunta dito sa ilog, oh. Eh, gusto niya. Di, sinamahan namin. <laughs> Ayan. Gusto daw niya manguha ng kangkong. Akala niya siguro mababaw lang yung kangkong dito. Ayan yung motor iniwan namin kasi ano, malayo. Saka, ayan oh, nakakatakot yung daan. Ayan. Ito, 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 ito yung vlog ko dati. Nakapanood niya sa, ano, sa vlog ko. Sunod daw niyang balikan kasi mangunguha daw kami ng ano, kangkong. Akala mo naman, yung kangkong na kuku, kukunin niya, mababaw lang, ay napakalalim ng ilog na yan. Ayun na may meron din namimingwit. Yan. Ayun ang ano ng kangkong. <laughs> Bibili daw siya, may nag, ayun meron siyang ano, nakitang kumukuha ng, ay hindi, nag-aano pala siya, kumuha ng isda ng huli. <clears throat>